Ay, oo.
Oo.
Oo nga eh. Di bali gagaling din yan.
Mm, well, at least.
Oo nga.
Ay, hindi naman. Siguro dahil may mga eksenang hindi maiwasan siguro dahil gubat. Kahit na sabihin natin i-ocular nila, linisin nila, ayusin nila, pero pag nag-eksena ka na, yung adrenaline mo sa pag-arte mo, parang di mo naiisipin kung, ay, masusugatan ako eh.
Mm.
Pag ganun yung inisip mo, parang hindi maganda yung kalalabasan. Kaya ako go
Oo, at
Pero no tsaka no
with the flow.
at saka sobra kasing ano, sobrang inspired ka dun sa project.
filter, eh.
Sobra. Sabi ko nga, dun sa first day namin, hinuhubog ni Direk Kip kung paano si Teacher Emmy. Pero na second day ng shooting namin, parang hindi na ako as Marian, as Teacher Emmy na yung naging feeling ko dun.
Oo nga. Pati itsura mo parang hindi na ikaw yun ano.
Pati yung treatment
Mm.
Diba?
ni Direk sa'yo.
Oo nga, sabi ko nga, ah, bakit ganun si Marian? Parang medyo fresh, lagyan ng makeup. So, lalagyan ako ng mga eye bags.
Ah.
So, nahirapan silang gano'n.
<laughs> May mga ganun. May mga ganun sila sa akin.
<laughs>
Sabi ko, okay.
Wow, ayun.
Mas dead man ako. Hindi nga ako tumitingin sa salamin kung ano lang go with the flow.
Oo.
Mm.
Siguro more on emotion and yung mga lines yung mas iniintindi ko.
Ayan, ay
So, paano yung security on and safety mo, Marian, habang nagte-tape?
Nandun naman sila, ang dami naman.
Oo.
Actually, sila nga yung nagsasabi pag may mga may mga climbing-climbing ako sa mga
Ta
Mm.
truck-truck. Ay, hindi, mag-double na lang, hindi. Sabi ko, Direk, ayoko.
Ayun nga, ba't di ka nagpa-double?
Ayoko. Gusto ko, kaya ko
Hmm.
Mm.
naman. Grabe naman kayo sa akin.
Aka naman. Diyos ko Darna ka siyempre, 'di ba?
Oo.
Correct.
Oo, sabi ko nga, na-miss ko yung mga fight scene ko.
Ayan, so next project mo fight may fight scenes na.
Oo, gano'n.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Pero sila, takot talaga sila. Parang sinasabi nila sa akin, Marian, check muna natin. Kami na muna.
Mm nga, eh.
Sabi ko, ano yung Direk? Hindi, hindi ikaw. Sabi ko, ayoko Direk, ako yan.
Oh, 'di ba?
Mhm,
So,
Ayan, tapang.
tapang.
Ayun, o.